Paminaw. Kaning inanay nimo kay daghan ka dito glapok. Pikasa. Og itanom ay.
Ma-partner na oh, tag-isa.
Doon na kay imo dito.
Naday Tanawa.
Gidana ni Elmer gaina. Ka buok onya. Piha to ah, tong una nimo gidang. Piha to nimo tong buangona ka.
Mao, gusto ko talaga to.
Pinisti gidaan mo sa anduha. Ayaw.
Waay, ang isad lang.
Lagi ko dita. Kay ako sayon pagluyong, wa ko'y lapok dire.
Alapok. La, alapok lang di ay. Nana.
Ito, isa, ay. Ito, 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 ay.
Oo, ko yun, kanin mo.
Ito, ay.
<laughs> Ugtasa sa kumama, guys, oy. Ugtas kay siya. <laughs> Ugtas kay siya kay nangawat ko. Oh. Yehey! Damo na kong tanom. Yehey! You decorated my life. Yung isa pa!
Hindi na nga pwede. Meron na.
Saan?
Oh.
Kuhanin mo yun. Kaya binigay ni mama yun. Basta binigay niya. Kuhanin natin yun pa. Yung isang piraso, oh. Yung rubya. Ahem. Diba? Ang dami niya kasing tanim. Pinagkukuha ko yung iba. Kuhanin ko sana yung isa, oh. Kasi dalawa naman yan. Ayaw niya ibigay. Grabe lang yun kaisa tanang kalibutan. Tara pa, oh, yan. Sige na lang mag... Ito na, di ah! Hi, Elmira.